Hello, mga kairing, for today's video. So naa ta diri karon, mga kairing, no, sa rooftop sa third floor. Naa ta diri karon, mao ni atong view. So for today's video, mga kairing, ako lang i mag storytelling ta about what happened today, diba? Kay grabe. Grabe ka kulba ang akong gibati sa mga panghitabo karong adlaw, no. Kay tungod kay one of our kanang gidamgo is nahitabo siya today. So to make the story short, mingbuto ang amoang gas range. Kay ato miaging adlaw, mga kairing, nag-ingon ko sa akong among bayi nga gadamgo ko nga kaming duha nasa kusina, mingbuto ang gas, then mingdagan siya, gibiyaan ko niya sa kusina, di ko kalihok kay gusto nako nga palungon ang kalayo. Mao na akong ingon sa iyaha. Dayon wala na tiwas ang akong damgo kay ang bata gipukaw ko. Gipukaw ko ni Hamad kay nangayo siya tubig. So nakamata ko. Wa na tiwas og unsa toy ending sa akong damgo, basta mao to siya kanang fresh kay sa akong memory nga wa gyud siya nawala until pagmata nako, na memorize gyud nako siya ang panghitabo. Dayon today nahitabo gyud siya, mga kairing, no. Kanang dili man siya ang kanang gas nga tangki ang mingbuto, pero ang ako man nakita sa akong damgo is ang tangke, ang kato iyahang regulator, kato bitawng naay 1 2 3 4, kanang kung unsa ka kusog ang kalayo nga imong gusto sa regulator, mao to'y nagkalayo sa akong damgo. Pero ang nahitabo karon, ang gakalayo ang oven sa gas range, kung aha ka dapit mag-bake og kanang mga cake or unsa da kung gusto nimo i-bake, mao to'y nagkalayo sa ilalom bisag wa nimo siya dagkuti. So na although permente man na man mahong gas ang among gas range, no, kay murag naa gyud siya something, pero usahay dili, usahay pud naa. Sige, baliwala nang namo na siya. Then karon, mga kairing, kay natimahuan gyapon nako siya nga naay bahong gas. Ambot lang og unsa pagkaunsaa nga kung mosulod ang mga bata sa kusina, ako amang kasab-an dayon. Ako man dayon ignon na, "Gawas mo, gawas, gawas, gisapot ko, gawas." So akong ginapagawas gyud ang mga bata. Di ko gusto nga naa ko'y kauban sa kusina karong adlaw. Siguro mao to'y sign nga dapat pagawson akong mga bata para di, if ever na something mahitabo, di maamong ang mga bata ba. Baga mao siguro to'y sign nga dapat kung naa may something, dapat ang mga bata di maamong. So mao to nga pag mosulod ang mga bata naay pangayoon, ginapagawas din ako, ginabunalan ako og luwag <laughs> ang lubot. "Gawas, gawas mo, gawas, gawas," gipaana din ako, mga kairing, kay kung hadlok lagi ko naa sa kusina ang mga bata kay basig matabunan og kanang mga niluto or sabaw or mantika, something, init biya kayo. So manang di nako pagawson ang mga bata sa ay pasudlon sa kusina og dugay.
So mao to, mga kairing. Kadihang human ako og init sa tanang pagkaon para pagkaon nila karon sa kuan, kanang pwede na sila mukaon ba, time na mukaon na sila. Sige, pag-init na nako sila. So init na siya. Human na gyud siya init tanan. Nag-prepare na ko sa food para sa simbahan, para sa masjid nila. So pagka natingala ko, may kanito boom, kusog jud kay siya, mga kairing. Kana bitong gapabuto kag balon nga kana bitong balon bitaw nga hugot kaayo ang pagkuan, din imong gitusdikan, murag siguro times 10 nga buto ana. <laughs> Grabe, as in kakusog. Dayon ang akong tiil sa akong may tsinelas, na feel gyud nako ang kainit nga murag kalayo ba, nga murag gihaboy akong kuan bitaw, ako ang tiil. Na feel nako ang kainit. Dayon nanimaho ang ilalom sa gas range, nanimaog na something nga sunog. Mao to gisinggitan ako kung among laki, gisinggitan ako nako nga busing. Dali pud taon akong among laki sa kusina kay matingaw na siya mosinggit nako kay talagsa ra biya kay ko mosinggit, <laughs> no. Ana siya, "Unsa man?" Ana ko, "Mingbuto na sad." Nya galuha akong mata, mga kairing, no, isog kay kog dagway <laughs> pero galuha gyud akong mata. Ana ko nga, "Ilisi na gyud na imong gas, ilisi na gyud na kay nahadlok na gyud ko ana, di na gyud ko ana." Gikataw-an ko sa akong among bayi. <laughs> Kay gikasab-an ako akong among laki nga ilisi na gyud imong gas, ilisi na gyud na kay gubaon na gyud. Giingnan nako akong among laki. Then taranta pud akong among laki siguro, dagan siya sa ubos, dagan kay amo man gud tangke nasa ubos, nasa first floor. Then nakakonekta ang hose first floor to third to second floor, so taas ang hose niya. So di gyud siya ingon delikado nga kung mobuto is apil ang tangke kay ang tangke naa sa ubos. Baga kung kuan man siguro magkalayo lang siguro tong oven, pero di gyud ingon nga as in buto nga mabuthan ka. Baga impact lang ba sa kalayo bitaw, impact sa kalayo. Mao to nga medyo tingog nga boom ana gyud kay siya. Mao to, mga kairing, nagkulbaan gyud kay ko. Kay na-realize gyud nako nga nagkatotoo nga akong damgo, pero wala lang siya na specific kung unsa to nga naa sa akong damgo. Although ang akong damgo is wala man gyud siya totally ming buto ang tangki. Baga ang ako rang nakita sa akong damgo is kanang ang kanang regulator nga kalayo. Kana bitaw, di ba, tangki ni siya. Then naay kanang lingin-lingin dira sa taas. Dira nimo i-on off, di na mga number da 1 2 3 4 kay unsa ka kusog nga kalayo imong gusto. So diha siya nagkalayo sa akoang damgo. Pero ang nahitabo karon, ang gakalayo is ang oven. Dayon mibuto gyud siya. Dayon nanimahong sunog. Thanks God kay wala gyud na walay nasakitan, although kulbaan ko, medyo init akong tiil, pero wala gyud totally nga nasunog. Dayon ang akong among laki is gadali-dali gyud siya og kanang adto sa ubos, mga kairing. Dali siya naog sa ubos. Dayon iyahang gina Gi-off dayon ang among tangki sa ubos. So hopefully nga karon makapalit na sila bag-ong tangki, no. Hopefully makapalit sila bag-ong tangki karon or ay dili tangki, kanang gas range. Kay di na gyud <laughs> ko mogamit atong gas range, mga kairing, kay two times na man gud na yung nana, mga kairing. Katong one time nga kaming duha sa akong among laki nga mao po namin kalit og dako ang kalayo, mga kairing, murag kalit yung ana gyud bitaw ang kalayo bitaw nga kana bitawng hinlantaw bitaw ka kanang kuan, kanang kana bitaw naa sa bagyo, kanang mubuga og apoy nya dako kay ang kalayo. Ing ana gyud ang sistema, mga kairing, sa panghitabo, no. So two times na siya nahitabo karon, naulit na naman. So murag action na gyud ta kabalaka ana gyud ko sa akong amo ganina, gatulo akong luha, ing ana gyud ko. <laughs> Di na gyud ko mo ana, di na gyud ko muluto dihang dapita, pagpalit na gyud bag-ong gas. <laughs> Gikataw-an ko sa akong among bayad and gihapuhap niya, katawa siya kay kanang seryoso man kay ko sa akong istorya niya. Akong among laki natulala pod siya ba kay murag nabalaka pod siguro to siya naunsa. Then isog naman kay ko kay ang mga bata maadto lagi kusina, di na ako padulon kay basin niya mo utrog kuan niya mamaw mga bata niya, kabalo na akong among laki. Once gay nga masuko na ko, then di na ko pakuanon ng mga bata, kabalo gyud siya nga naay in danger ba dito dapita nga pwede sakitan ang mga bata, kay kabalo man siya nga pinangga nako iyang mga anak. Mao tong dali siya, dali gyud siya dagan siya sa ubos, gi-off niya ang kanang tangke. So mao to, mga kairing, ang panghitabo karong adlaw, no. Kanang thank you gihapon kay walay nasakitan, wala nasakitan ang mga bata, wala ko nasakitan. So mao ni awareness nato ni, mga kairing, no, nga mag-amping gyud ta labi na naa sa kusina. Once nga makatimaho mo baho na gani sa gas na inyong mga gas range dira, inyong mga kuan, i-check gyud na, ipaayo gyud na sa inyong amo. Ayaw gyud mo pagluto kung nanimaho ang gas kay wa ta kabalo sa disgrasya, mga kairing, no. Kung manimaho na gyud ang gas, inyong mga gas range ra, yung tangke dira or unsa, something like that, i-remind gyud ninyong amo nga dili mo mogamit ana kung dili pa na maayo or dili mo palitag bag-o or di mo sure nga safety to, kay wa ta kabalo, mga kairing, kung unsa gyud bitaw yung mga mahitabo karon, ugma or sa sunod ugma. Napasiga na suga. <laughs> So mao ni, mga kairing, no, nga awareness na magamping ta, no, magamping ta. Although kulbaan pa ko, gikulbaan <laughs> gikulbaan pa gyud ko, mga kairing. Then ambot na unsa nang adlaw, then pag alsa pod sa akong alaga sa juice ug water nga ako nang gina-mix kay para imnon nila after nila mukaon, nahulog pod ang jar didto sa sala. So kalayo og tubig. Oh, di ba ang nahitabo karon is mingbuto ang among gas range kay nagkalayo, nahulog ang among jar nga naay juice ug tubig. So mura siyag timing ra pod, mura siyag kanang instead nga maglagot ko kay nayabo ang juice dito sa sala na nakuan tanan ang carpet namo, nabasa og juice ug tubig.
Imbes nga maglagot ko, na-realize nako nga tubig ug kalayo. After sa kalayo nga nahadlok mi kay nagkalayo, naay tubig nga mingpuli nga nahulog pod siya. So ako kabalo kung unsay meaning ana, mga kairing, kung unsa nang panghitaboa o ma-comfort ba ko sa ingana nga panghitabo kay after kalayo naay tubig, <laughs> di ba? Kay as in ang tanan gyud nga tubig nga akong gibutang sa jar, kay ang among jar man gud is tulo ka compartment: tubig, juice nga katong murag red wine nga juice, Vimto, then katong juice nga something magkuan kag cocktail, orange or mango, mao to siya. So three compartment ang among jar nga napalit sa ako among bayi. So kato gyud siya tanan, mga kairing, nayabo gyud sa sala. So kung napansin ninyo na ana duha ka carpet, nabasa gyud na siya. So na-realize nako nga after sa among kahadlok kay nagkalayo, naay tubig. <laughs> Kay nayabo man siya. So instead nga gikapoy ko, maglagot ako kay as in buong sala nabasa gyud siya. Dayon among carpet nga duha mao lagi na naguba pod. Pero mura kog na relax kay tubig ug kalayo, after sa kalayo naay tubig. So murag siguro good sign na siya, no, mga kairing. So mao na akong ikasulti, basta amping lang ta, amping lang gyud ta, dili gyud ta mag pataka-taka og unsa atong kuanon. Dapat make sure kung ma safe ba ta ani, no? Kay wa ta kabalo kung unsay mahimong dagan sa panahon. So mas maayo nang aware ta, amping ta, kay layo ta, wa ta sa Pilipinas. So mao ra to, mga kairing, share lang nako ang mapanghitabo karong adlaw.